Excited.
O sige, game ah. Ang rules, magtatanggal ka ng isang coins. Ang makahulog, talo.
Game.
O, game. O, ha?
Oh, ha?
Next.
Ben, sa likod. Ay, da.
Bigyan, baka bigyan mo.
Sa likod ka na.
Patay yan. Ang galing. Ay!
O, ha?
Oh,
Sa likod ka.
O, ha?
ha? Oh, ha?
O, ha? O, ha? Balik niyo yung coins ko, ha?
Ohio.
O, ha?
Ohio, really on Ohio, swag like Ohio.
Ay, mahuhulog na kasi nalog yung mesa. Out. O, dalawa, talo. Dapat isa lang.
Ready!
Ayoko na. Load na ako kay Sisi.
O, oha, oha. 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 Ano si Ino? Hawakan mo sa dulo.
Kaya mo yan!
Oha! Oha, may piso ka.
Tama na yan cellphone. Mamaya yan.
O, 20. 20, asintado.
Bente, bente, bente.
20.
Uy, pila ka.
Oh, talo to. Nalagma, nalaglag dalawa. <laughs> Talo.
Ay, huwag mo yung galawin.
Isa lang, ha?
Tanggal na ako.
O, tanggal na sila. O, sino na natitira? Oh, ha? Parang ako lang naglalaro mag-isa dito, ah.
I'll never fail.
Wow, I never fail. Oh, ha? Parang nawala yung mga kalaro ko. Ang boring naman. Ang boring sila kasi hindi totoo yung price. Oh, ha? Ah, ah, isang coins lang. Oh, ha? Oh, ha?
Dali lang eh, binigyan ako ng bonus.
Oh, ha? Oh, ha? Ang galing ah.
Dop, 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 dop.
Alis ka dyan.
Dop, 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 dop.
Oh, ha? Oh. Oh, oh, I never fail daw.
Never.
Pinakamata pinakamatanda ka dito, Pen.
Never.
Oh, Saysay, ikaw na.
Never. I'll never.
Patry nyo si Saysay. Oh, Saysay, ikaw naman.
Say, say.
Isang coins dun ka.
Siya na ako nahuli mananalo. Ganun na lang. Yun!
Oha. Oha. Sino na?
Oh. Uy, di ba ako nakatry?
Uy, si Sai Sai ng try.
Hindi kasi totoo yung price kaya <laughs> hindi sila masaya eh.
Pagtapos ni Ino si Saysay!
Tapos mukhang mag-aaway pa sila.
Ma, pagtapos ni sa Ino si Saysay!
Nagge-games.
Ma!
Ah! Tapos ni Ino si Saysay.
Oh, sige. Oh, tapos.
Ayun niya na.
Oh.
Hindi pa nag-try si Ino atay.
Away na lang kayo.
Away na lang kayo para masaya.
Penny.
Away na lang mas para trending. <laughs> Tulfo. Oh, ha? Oh, may 20 ka na. Ah, dalawa.
Wala.
Talo na, talo.
Sa akin na.
Tay, tay.
Oh, hindi nakasali yung nakakuha ng dalawa, ha?
Ay, alis ka dun.
Oh, ha? Oh, seryoso, ha?
Frick.
Dapat yung mga nakuha nyo sa inyo, eh. Oh, ha? Tuwan-tuwa siguro kayo kung sa inyo napunta to.
Say, say. Say, ano?
Oh, ano, Say? Say na yan, limang piso, Say. Sayong sayo na yan. <laughs> Yung mga bata, tuwan-tuwa, oh. Oh, ha? Oh, si Ino, oh, oh, oh.
Gusto parang manalo eh.
Gusto talaga, seryoso talaga siya ba na? Siguro kung totoong sa inyo mapupunta to, baka saya-saya nyo.
Ayan daw. Mm.
Oh, ha?
Woo! My turn.
Oh, si Saysay na, oh. Pagod ako.
Dalawa kami ni Penny.
Oh, ha?
Not that song.
Oh. Pag marami na akong pag marami na akong followers, totoo na yung price niyan, ha?
Leave that song alone.
<laughs> Oh, ha?
Ay! Ah, wala na.
Oh, oh, wala na, oh, ah.
Ang nyam nyam.
<laughs> Diyan po nagtatapos ang aming vlog.
No, no, no.
Mine.